Ang allergic rhinitis po ay isang pagsubok para sa marami. Ngunit sa tamang pag-aalaga at kaalaman kung paano ito mapagaan, maaring maging mas maginhawa ang buhay ng isang taong may ganitong kondisyon.
Kung kaya't para mas lalo pa nating maunawaan kung ano nga ba itong allergic rhinitis ay makakapanayam po natin ngayong araw ang allergologist na si Dr. Maria Socorro Agcaoili de Jesus. Magandang umaga po at welcome sa Rise and Shine Pilipinas, Doc.
Hi, good morning, Audrey and Miss Diane, and sa lahat po na nakikinig sa inyong programa.
Okay. Doktora, good morning po. Dok, para po sa ating mga viewers na hindi po gaanong pamilyar sa allergic rhinitis, maaari niyo po bang ipaliwanag kung ano po ito, Dok?
Okay, ang allergic rhinitis po ay isa po siyang sakit din, no? Isa po siyang kondisyon na kung saan yung ating loob ng ating ilong ay namamaga, no? Pwede rin po mangati and pwede rin po itong magkaroon ng sipon na pansamantala lang because of pagiging sensitibo ng ating immune system as a response po doon sa mga nalalanghap po natin sa kapaligiran natin.
Okay, Doktora, ano po yung karaniwang sanhi o yung nagtitrigger sa allergic rhinitis, Doc? Kasi ang alam natin, simula nung bata tayo, sinasabi nila kapag nahamugan ka o kaya kapag ikaw ay nainitan or naalikabukan, yung mga allergens daw, eh pag tumama o nalanghap mo, doon ka daw magkakaroon ng allergic rhinitis. Tama po ba ito, Doc?
Okay. So, hindi po ito sa mga hamog-hamog, no? Ang dahilan po nito is yung mga nalalanghap po natin sa naririyan lang sa kapaligiran natin, katulad po ng mga pollens, ng mga damo, ng mga puno, no? Mayroon din po tayo, ang pinaka common po is yung house dust mites and yung mga balahibo po ng mga pets natin, mga aso, pusa, pati po yung mga amag, no? Yung mga material po na nandun po sa mga ipis din po, no? Yun din po mga common, no?
Ipis.
Actually, ang pinaka-top na indoor allergen, ibig sabihin yung matatagpuan lang sa loob ng bahay natin na pwede mag-trigger ng allergic rhinitis are yung house dust mites at mga ipis. Yun. Sa outdoor naman, yung mga pollens po na nanggagaling sa mga puno o mga damo, no? Yun po yung mga common causes din po ng ating allergic rhinitis.
Po. Eh, kailangan maglinis-linis ka sa bahay, ano? <laughs> Para maiwasan mo itong mga...
Alisin yung mga alikabok.
Oo, kahit nga raw ipis pala eh, sabi ni Doc eh.
Yeah. <laughs>
Alright, Doc, ano po yung mga pangunahing sintomas ng allergic rhinitis at paano po ito maaring ma-distinguish mula po sa iba pa pong mga kondisyon?
Okay. So, ang pinaka simptomas po ng allergic rhinitis is after po ma-expose doon sa particular na allergen na tinatawag natin sa paligid natin, pwede kang magkaroon ng sneezing or pagbabahing, no? And then, magra-runny nose or yung tumutulo talaga yung sipon. And then, makati din yung ating ilong. Sometimes kasama po yung pangangati ng eyes, no? And ang pang-apat po is yung pagbabara ng ating mga ilong. So, yun po ang mga cardinal symptoms na tinatawag namin. Usually po, yun po ang mga nararamdaman ng isang taong may allergic rhinitis. Now, sa adults din po, no, yung isang common na rin po, no, na yung kasi yung mga adults, no, kumpara dun sa mga bata, hindi na prominente minsan yung runny nose, no, kundi yung parang lagi kang may sipon na bumabagsak sa likod ng lalamunan mo. Yan po ang isa ding presentasyon or simptomas ng allergic rhinitis. So, katulad po nung sa unang, yung kaninang tinanong yung Miss Diane, no, kung paano mo ito ma-differentiate sa ibang sakit, no? Ang pinaka-common na pagkakamalan din is kung meron kang upper respiratory tract infection, no, o like viral infection, no? Wherein, di ba, pag meron kang viral infection, nagsisimula po siyang parang makati ang ilong, nagra-runny nose, nagbabara yung ilong mo, no? Kaya lang, hindi po katulad ng viral infection, no? Yung allergic rhinitis, kumbaga, paulit-ulit siya, pabalik-balik, almost every day, or minsan 3 to 4 times a week, meron ka talagang ganyan. And usually, ang simptomas nila, hindi po naglalast the whole day, no? Yung iba po, mga kalahating oras lang or isang oras sa umaga or yung iba naman sa gabi, no? Na merong mga ganitong simptomas. Pero kung meron po mga infection like the viral infection, no? Usually naman po yung mga simptomas, magkapareha sila sa initial few days ng may viral infection kasi nagsisimula sa bahing-bahing. Pero po usually kung i-differentiate po natin to sa mga tao may allergic rhinitis, yung may mga infection na virus po, no, meron po talaga silang persistent na sipon na all throughout the day. And of course, mas tumatagal yung kanilang mga simptomas and iba na rin po ang usapan pag meron ng mga kasamang pananakit ng katawan and yung lagnat. So more of ano na po ito, mga viral infection.
Minsan akala natin parang allergy lang eh. Sisipunin ka sa umaga, wala yan. Pagdating ng hapon, wala na yan. Pero minsan tumutuloy eh. Hindi mo alam kung ano yung difference. Pero doktora, ito, meron po bang specific season o environment na mas nagpapalala sa allergic rhinitis ng isang tao? At paano sila dapat maghanda para dito? Kasi minsan yung pag sobrang lamig ng aircon, halimbawa ganyan, doon ka na,
O kaya change in extreme weather, ano, yung mga ganyan.
change of temperature.
Okay. Meron po rin po sa tayong tinatawag na parang non-allergic rhinitis, no? So yung mga tao may allergic rhinitis na ibig sabihin sensitibo sila doon sa mga pollen, sa mga house dust mites, no? Mas minsan napapalala pa siya lalo kung meron siyang concomitant na non-allergic rhinitis. Pag sinabi po natin non-allergic rhinitis, the mere fact na meron pagbabago doon sa temperature sa paligid, pwede na rin po siyang mag-cause or mag-trigger ng mga simptomas na halos kaparehas po ng simptomas ng allergic rhinitis, like yung Masyadong malamig po, nagbabara ng ilong. Yung iba naman, pag sobrang mainit naman po yung paligid, doon naman nagbabara yung kanilang ilong. Okay? Ngayon, meron din po mga tao na mas sensitibo sila doon sa mga pollen. Now, meron pong mga iba't ibang halaman na namumulaklak or yung mga pollens nila, no? Pollen ng mga puno, pollen ng mga damo, na per season lang nagkakaroon ng mga pollens na ganyan. Kaya pag yun yung season, no, yung blooming season ng mga itong halaman na to, doon din mas malala yung kanilang mga simptomas ng allergic rhinitis. And then yung pagbabago ng panahon natin, nakakapagpalala din po siya. Katulad din po siya ng mga taong may non-allergic rhinitis na kung saan yung the mere fact na magbago lang yung temperature sa paligid po, nagkakaroon na po ng mga simptomas na kaparehas ng allergic rhinitis.
Dok, ano naman po yung mga available na gamot o treatment options para po sa allergic rhinitis?
Okay, marami po tayong pwedeng panggamot sa allergic rhinitis, no? Kaya lang depende po sa severity or kung gaano po kalala and gaano kadalas ang simptomas ng isang tao may allergic rhinitis, magdidepende po doon kung anong ibibigay namin mga gamot. So, but mostly, no, kahit sino pong tao nakakaalam na ang isang antihistamine po, pwede po siya maging gamot sa allergic rhinitis. Meron din po tayong mga decongestant, no, mga oral decongestant, saka spray, nasal spray na decongestant na usually binibigay lang namin sa mga merong intermittent or very mild na mga allergic rhinitis, lalo na kung sobrang pagbabara yung simptomas. No? Yung iba po, pinaka gamot po sa mga taong merong severe allergic rhinitis or yung persistent na allergic rhinitis is of course yung mga intranasal corticosteroid, mga steroidal nasal sprays po. Ayan. Meron din po tayong mga leukotriene inhibitors, no? Katulad po nito ay mga Montelukast. And kung after all this pharmacologic treatment, itong mga gamot na to, hindi pa rin po talaga nag-i-improve ang mga simptomas ng taong may allergic rhinitis, then may hope pa rin po itong mga taong to, no? Wag po kayong mawala ng pag-asa kasi kung talagang despite very consistent po kayo sa mga pag-inom and pag-administer ng mga gamot niyo and talagang hindi po nakokontrol ang inyong allergic rhinitis and despite iniwasan niyo na po yung exposure niyo, binawasan niyo na yung mga bagay-bagay sa paligid niyo na nagko-collect ng mga dust mites and yet andun pa rin po yung simptomas, then we can offer immunotherapy. Yung allergen immunotherapy po, ito po yung allergy shots na tinatawag namin. For example, ikaw, Miss Diane, no? Talagang kahit nagagamot ka na, Daily pa rin yung allergic rhinitis mo, nakaka-affect sa daily activities mo. Then, if you are positive to certain allergen, like for example, if you're allergic to the dust mites, then we can do an allergy shots. Yung house dust mite mismo po, ini-inject natin sa iyong katawan for several number of years. No? Usually, mga 3 to 5 years po ang duration po niyan. And it really improve the nasal symptoms po ng tao may allergic rhinitis. Wala pong cure sa allergic rhinitis, but we can always control so that you can live a normal life po.
Okay, doktora, ito no. Kasi sa klase po ng mga trabaho ng mga announcer, reporter, mga DJ, eh iniiwasan talaga namin magkasipon dahil magbabago yung quality ng boses mo eh.
Totoo.
Irritable ka habang nagpa-perform ka ng iyong trabaho.
Yes.
May iba, nakakilala ko, nagdo-double dosage ng dalawang decongestant tas dalawang antihistamine pa.
Oh, pwede ba yun?
Oh, eh, para mapigilan daw nila yung pagtuloy-tuloy ng sipon. Ito po ba yung nakakasama, doktora?
Yes, of course, no. Ang lahat po, no, kung talagang overdose naman po talaga, nakakasama po yan. And be careful din po sa paggamit ng mga oral decongestant, lalo na po may mga high blood kasi baka po mas lalong tumaas ang kanilang mga blood pressure. So, kung talaga pong matindi po yung mga simptomas ng allergic rhinitis, wag na po kayong mag-doktor sa sarili niyo, no? Kasi meron po mga maidudulot na masama yung pag-inom ng mga gamot na sobra-sobra.
Ayan.
Kailangan po ninyo na ma-advisean po kayo ng inyong mga doktor kung paano ang tamang paggamit sa mga to. Baka naman po hindi na po kaya ng regular na dose ng gamot nyo and therefore, pwede po kaming makapagbigay ng isa pang additional na gamot sa simptomas nyo para makontrol po yung simptomas nyo at matulungan namin kayo sa inyong mga nararamdaman.
Ayun, kumonsulta sa talagang mga eksperto at hindi kay Dr. Google.
Opo.
<laughs>
Opo. Guilty.
<laughs> Opo, madami nag-google.
At sa mag-self-medicate. Ano, well, Doc, maraming salamat. Ha. Marami po kaming natutunan po sa inyo tungkol po dito sa kondisyon na allergic rhinitis.
Maraming salamat din po.
Thank you very much. Nakapanayam po natin si Dr. Maria Socorro Agcaoili de Jesus.